Yes! Yes! Yes!
Oh. <laughs>
Ah, lakang kasal. Two, three. One, two.
Chuchi.
Nakalamigan ko. Nalalamigan ko. Um,
King, upo lang, King. Huwag nang tatayo.
nakahiga ako sabi yan natutulog.
Oh, nakalibre kayo ng entrance ah. <laughs> Hana, Scarlett, nakalibre kayo ng entrance.
Yeah!
<laughs> Sulit eh, walang walang oras eh. <laughs> Oh.
Sinusulit eh.
<laughs> Sinusulit yung one two.
Sa one two eh.
Oh. No, no, Hana. Don't push Hana. Ay, Hana naman eh. Oh, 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 oh. Hindi na, hindi na. Oh, hug na, na, na. Dali. Sorry na, sorry na. Oh, hindi na, hindi na, hindi na. Ah, sorry na, na, na. Dali. Sorry na kay Shane Shane.